Tay, mano po?
Upo ka dyan. Upo! Nabuntis mo na eh. Di ba? Eh kung nag-aaral ka nga, nagawa mo yung hindi dapat eh. Tapos ngayon nabuntis na, gusto mo mag-aaral ka pa rin. Kagaguhan yan, Alfred!
Wait mo lang ako dyan, kausapin ko lang si nanay tsaka si tatay. Ay, Nay.
Oy!
Nga pala, Nay, kasama ko si MJ.
Ah, andyan pala. Oh, ba, kamusta? Mm.
Oh, asan nga pala si tatay?
Papa mo nasa loob. May, ewan ko, may ginagawa ata, may hinahanap lang.
Eh, Nay.
Mm.
Gusto ko sana kita makausap eh.
Bakit?
Doon na lang sana sa kwarto.
Tara, dito tayo sa loob. Ano bang pag-uusapan natin, anak? Mukhang seryoso yan, ha?
Eh, Nay, may problema kasi.
Anong problema?
Si MJ pinalaya sa kanila.
Pinalayas? Ba't pinalayas?
Nay, huwag ka sana magalit.
Bakit?
Buntis si MJ.
Ha? Buntis? Ay, Diyos ko po, ano ba yan, anak? Di ba hindi naman kami nagkulang sa inyo ng payo ng tatay mo? Anak, kaya nga pinayagan namin kayo. Di ba? Yung lagi kayong magkita, pinayagan namin kayo na maging kayo. Ba't ganoon, anak? Diyos ko naman, anak.
Eh, Nay, kaya nga gusto ko rin makausap ko yung tatay. Kasi baka di ko kayanin to.
Ay, Diyos ko po, anak. Ang hirap naman ang pinasok niyo. Alam mo naman, di ba may pinapagatas pa tayo? Ikaw lang isa sa mga inaasahan namin. O sige, ganito na lang, anak. Ako muna unang kakausap sa tatay mo, ha? Para makabuelo na muna tayo. Ngayon, pag kinausap ko siya, tapos tinawag ka na namin, sasamahan pa rin kita kasi baka mamaya, naku, baka saktan ka ng tatay mo, ha?
Sige, Nay, salamat po. Please.
Uni, nanak mo.
Asan yung uniforme ko? Kanina ko pa hinahanap eh.
Uniform mo, nasa sampayan pa. Di ba nilaban ko na nga?
Mariosep naman.
Okay na yun, pero tuyo na.
Eh, hanap ako ng hanap eh. Kala ko naman.
Bakit? Babiyahe ka na ba? Di ba mamaya ka pa na mabiyahe?
Hindi, mamaya pa. Oo.
Ay, ni. May sasabihin sana ako sa'yo.
Tungkol saan?
Tungkol kay Alfred, anak na sa panganay natin.
Oh, ngayon?
Maupo ka muna.
Hindi, sabihin mo na. Sabihin mo na kung ano.
Eh kasi, si Alfred, may problema.
Nasa school ba? Ano ba?
Pwede kang magalit eh. Pero maiintindihan kita.
Sabi ko na yung mga ganyan lapit mo, problema na naman eh. Diretso mo na ako, ano ba? Ano ba nangyari?
Eh, siya na magsasabi sa'yo.
Tawagin mo nga! Eh, basta talaga.
Nak! Halika na. Pasok ka rito. Ikaw na magsabi sa papa mo.
Tay, mano po?
Upo ka dyan. Upo! Ano yung problema sinasabi ng nanay mo?
Saglit lang, ni. Pakinggan mo muna yung anak mo bago ka magalit.
Kaya nga, tinatanong ko eh. Di ba?
Relax ka lang. Relax ka lang.
Oh, game, salita.
Tay, buntis ko po si MJ.
Oh, sinasabi ko na oh. Eh, ano plano mo ngayon?
Eh, Tay, tatapusin ko po yung pag-aaral ko. Tapos maghanap ako ng trabaho.
Punyeta ka! Hindi yan ang gusto ko marinig. Yan yung mahigpit na lagi kong binibili sa'yo. Kinonsinti ka na nga namin eh, na maaga kayo maging karelasyon, tapos ganyan pa gagawin mo ngayon. Nabuntis mo na eh. Di ba? Eh kung nag-aaral ka nga, nagawa mo yung hindi dapat eh. Tapos ngayon nabuntis na, gusto mo mag-aaral ka pa rin. Kagaguhan yan, Alfred.
Teka, hinaan mo lang yung boses mo. Kumalma ka naman eh.
Yan, kaya ganyan yung anak mo. Di ba? Yan ang sinasabi ko eh. Kada papagalitan ko, gigitna ka. Hindi natututo. Ngayon, pare-parehas tayong problemado.
Eh, yan na nga yung problema eh. Kaya solusyonan natin. Pinalayas na nga yung babae sa kanila eh. Alangan naman paalisin din natin yan dito. Na sila pupulutin ng mga bata. Kaya nga tayo nandito, di ba?
Ano bang drama sa kanila ng magulang niya? Eh, dati ng tao na anak nila, ba't pinalayas?
Tay, gusto ng magulang niya na huwag siyang uuwi hanggat di nalalaglag yung bata.
Ano? Ipapalaglag yung bata? Gusto ng mga magulang niya? Anong klase mga magulang yan, anak? Tignan mo na.
Grabe naman pamilya yan. Ngayon ako nakakita ng ganyang pamilya. Alanganin na yung anak, hindi papauwi, papalayasin at gusto ipalaglag yung bata.
Ni, solusyonan na natin to. Ito, ni.
Eh, ano pa nga ba? Eh, kahit mo punuin ko ng pasa yung buong mukha at katawan niya, hindi masusolusyon ng isang problema yung problema nangyari. Sige na, punta mo muna sa MJ doon. Huwag kang magpahalata. Nagagalit ako sa'yo. Bilis!
Tara na, puntahan mo muna yung bata. O, ni, paano? Ano ang sitwasyon natin yan?
Ay, ano pa nga ba? Kailangan ng pinalayas na yung bata sa kanila, tapos papalayasin din natin anak natin. Hindi tayo makakabuo ng solusyon sa problema. Kung problema ulit ang itatapal natin sa problema nangyari na to. Pwede naghihirap tayo. Pwede minsan o kadalasan, kinakapos tayo. Pero hindi tayo mamamatay tao.
Salamat, Mia. Salamat. At nasolusyonan natin to. Magkakaroon na tayo ng apo. Blessing yun eh.
Eh, ganun na nga. Dugo ko na rin yan, tutubo na yan. Kaya, kailangan nating magtulungan para dyan. Hanggang di nagpapantay dalawang paa natin, hindi matatapos ang responsibilidad natin bilang magulang sa mga anak natin. Kaya tibayan mo loob mo dahil panibagong pagsubok na naman to. Ha?